Magandang umaga po, mga idol. Pasyal-pasyal muna tayo sa dagat. Yan. Yun, medyo makalat po. Shout out po sa aking mga followers. Yan, friends. Yan, magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo po ay nasa Barangay Tan-awan, Plaridel, Quezon. Yan. Dito tayo sa tabing dagat. Yun, oh. Dito madilim pa sa parteng dagat. Yan. Yun. Yan. Yun. Tayo dito. Yan. Ito yung sikat ng araw, yan. Sisikat na po siya, mga idol. Antayin po natin. Yan. Barangay Tan-awan, Plaridel, Quezon. Yan, medyo mababa po ang tubig ngayon. Yun, pogi, oh. <laughs> Ayan. Yun, thank you po, mga idol. Yan, paki-like and share po ang aking mga video. Yan, maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta. Yan. Paki-follow na rin po. Yan. Eson TV at Wilson Enriquez, my profile account. Yan. Eson TV, my page account. Yan. FB page, Eson TV. Maraming maraming salamat po. Bye-bye, mga idol. Yan po, mga idol. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga idol.